So ngayong araw guys ay ang araw na mamimigay po tayo ng mga relief para po sa mga nasalanta ng Bagyong Kristine dito po sa ating uh, mga kabarangay at kababayan. Ayan, ang mga relief goods po na ito guys na pamimigay natin ay galing po sa mabuting puso nila Ma'am Brenda Maige, Rizel M. Cabreros at syempre kay Ate Zimira po. Sila po guys ang Team Semis. Kaya suportahan po natin guys ang kanilang Facebook page. Ang ipamimigay nga po pala natin bawat pamilya ay naglalaman ng plastic ng uh, dalawang kilong bigas, dalawang noodles, dalawang sardinas at tatlong uh, stick na kape po. Alam ko pong konti lang yan kumpara po sa may ipinamimigay ng iba, pero alam ko rin po na ang konting tulong po na iyan ay malaking tulong din po. Kahit paano po ay uh, mababawasan po ang kanilang isipin na pagkain sa araw-araw. Ayan, makamenos mo lang po tayo ng konting tulong para po sa kanilang pang isa o pang dalawang araw na kagipitan. At ako guys, ako lang po ay ang uh, magsisilbing tulay po ng mga tulong na ipaabot po nila para po sa mga nasalanta na bagyo. At kung iniisip mo po na ikaw nanuno- nanonood ay walang uh, naiambag o naitulong, nagkakamali po kayo. Dahil po sa inyo pong suporta, sa pag-follow sa akin at sa panonood, ay uh, nakatulong na po kayo. Alam niyo po kung bakit. Kasi kayo po ang dahilan kung bakit tayo nakilala ng mga mabubuting puso na iyan na Team Semis. Kaya saludo din po ako sa inyo guys. Kaya keep on sharing and stay tuned sa ating uh, Facebook page guys. Ayan, tara guys, samahan niyo po ako at ipamigay na po natin ito at baka ipamigay pa ito ng iba.
Sira-sira yung bahay ni nanay.
Halika, dito ka, oh, dali. Ano nangyari sa bahay niyo? English. Ano nang, kamusta na? Dito ka, lapit-lapit ka dito at baka abutin ka ng tricycle dyan. Inanod yung bahay niyo? Yung mga gamit niyo? Wala na. O, ibibigyan. Nasaan si mama mo? Hmm. Ang kamay ito. Oh. Sandali, bigyan kita pera. Umuwi ka na. Hmm. Pambiling ulam. Sige. Di, sa ano lang po, sa kanilang ho. Yan po si Joseph, yung bata po tinutulungan natin dito. Kaso nilipad na yung ano, yung, ay, inanod, nilipad na pati. Shoutout mo si paring ano, John Paul. Oo nga to. <laughs> Naanod yung bahay nila. Wawa naman guys. Guys, ito, ito natin ito. Lapit na dito. Ito kay nanay, kawawa naman. Kawawa naman si nanay. Nay, pinabibigay po ng Team Zemis na yun. Sino pong kasama niyo dito? Tulong ka naman. Sige.
Nay. Nay, kamusta?
Baha, <laughs> binaha po kami.
Binaha po kayo. Alin bahay nyo na?
Opo.
Yan po.
Eto po.
O sige, Nay. O, galing po yan sa Team Semis, Nay.
Thank you po. Oh, thank you po.
O, sige po.
Ingat po.
Nabibigay po ng Team Semis.
Dito si nanay, dito ang bahay.
So, eh, dito ho.
Akin yan, bahay siya.
Huwag ka na lumabas. Huwag mo nang buksan, ako na lang. Saan ba? Niyo, buntis na naman. Oh, pasabi na lang po kay Nanay Meli, nagbisita ako kay. Galing po yan sa Team Semis. Tay, sandali lang po. Galing po sa Team Semis. Mm-hmm. Kaya pa po. Sige po. Sige po. Ingat po kayo, Tay. <coughs> Nay, oh. Bahay niyo po yan?
Oh,
Galing na po. Ilan po kayo dyan? Tatlong bahay po yan? Kanino po itong isa?
akin po.
Ah, sa iyo po yan. Dalawa lang po kayo. Okay. Nay, oh. Galing po sa Team Semis, Nay.
Salamat.
Mm-hmm. Kamusta po kayo, Nay, nung ano ba?
Ay, abot dito. Abot dito ang tubig.
Ah, hanggang ano po?
Nasa Kapre na lang kami. Doon ako kasi ko sa anak ko.
Mm-hmm. Sige po, Nay.
Salamat po.
Opo, sige po. Thank you din po. Ah, si ate ay! Baka masagi. Bahay niyo po.
Ah.
Wait lang po, may tricycle. Sige po, ate. Galing po yan sa Team Semis po.
Salamat. Salamat.
Sige po, ate. Dito po kasi mga kaibigan, binaha po dito eh. Sobrang lubog po. Tapos tingnan nyo naman po yung bahay nila. Oh. Ah, Nay, oh. Galing po ito, Nay, sa Team Semis po. Sige po.
Salamat po.
Thank you po. Ingat po kayo.
Kayo rin po.
Ah, saan bahay mo, Nini? Ah, ate. Ah, God bless po.
Maraming salamat.
Galing po yan sa Team Semis.
Ah, sa po dyan po.
Mm. Ah, doon po sa isang bahay. Mm, tutoy. O, dali, may tricycle. Sige, ingat kayo.
Ayan, baha. Teka lang, angat ko lang yung ano ko, long sleeve.
Ano nangyari sa bahay mo, Nay? Butas-butas na ito, nagtagilid na baga pati.
At malakas man Ang hangin.
Oh, ba't hinihingal ka na?
Ay, tagalilin Sus Maria.
Na, na, naghanggang saan po ang tubig dito?
Ay, hanggang dyan, oh. Sa yan.
Malalim, Nay.
Malalim.
Pasok sa loob.
Mm-mm. Pasok sa loob. Pasok, pasok.
Sino kasama mo dyan ngayon, Nay?
Wala.
O, Nay, may dala ko dito, oh. Galing po ito kay ano, kay Ma'am Brenda, tsaka kay Ate Rizel at kay Ate Simira, Team Zemis po. Dinagdagan ko na. Guys, uh, ate, oh, dalawa na yung ibibigay ko kay nanay, ha. Dalawa na, tsaka binilhan ko rin siya ng ano. Dito, sa nanay, ito na lang po.
Diyan na lang.
Mm.
Dito, dito mo na lang.
Di mo ko na-miss, Nay?
Eh, miss na miss na nga kita. Sabi ko, ay, hindi.
Bakit di mo ko niyayakap? Mm.
<laughs> Sabi ko na, ang tagal mo, anong halang ka baga?
Yayakap nga ako, Nay.
<laughs> Ano, sabi ko, di kita na, aba, nas, na, paano daw si ano?
Kabless po ako. Kamusta ka na, Nay?
Salamat, ay kumusta ito? Sus Maria Joseph. Na ito.
Bali guys, dalawa lang po sila dito magnanay. Tapos yung anak niya po is ano, ah, uh, mahirap naman sabihin na ano. Basta ganun guys, ah, uh, ano, matandang dalaga na.
<laughs> Oo. <laughs> Ano ba kayo? <laughs> Oo.
fifty years old po yung ano, matanda na rin po yung anak niya nakasama dito.
<laughs>
Wala pong naghahanap buhay para sa kanila.
Wala.
Kaya dalawa na po yung binigay natin guys.
Wala.
Oh. Paano, Nay? Kasi namimigay po kami ngayon ng ganyan ay.
Oo, ay sige. Ah, salamat, salamat.
Mm, mauna na din po kayo. Kunting, kunting tulong po tay. Galing po sa Team Zemis.
Salamat.
Sige po. Salamat. Sige po. Yan guys, ito guys, tabing dagat po ito guys. Uh, Barangay Buhang. Ah, sitio ba o barangay? Ito guys, oh. Tao po. Parang Liboy, tingnan yung bahay guys, oh.
Ay,
Mm. Ano, kamusta ka dyan, paring Liboy?
may pa rin. Ayos pa din.
Ganda na ng buhok mo ah, pagupit ka na. Paano ka pa nagkakasya dyan sa bahay mo? Yun yung bahay guys, oh.
Kasya na ito.
Mm. Oh, ito dalawang dalawa na yung ibibigay ko sa iyo.
Wala yun.
Mm. Galing yan kay Ma'am Brenda, kay Ate Rizel at kay Ate Zimira. Mm.
Di salamat po.
Mm. Oh, kamusta ka diyan?
Nga ito, maayos pa din.
Mm, ayos ka naman diyan. Yan, tingnan niyo guys, bahay niya, oh. Matandang bahay na po ito. Nagiba na, tapos kung ano yung pinagkagiba, eh, tinakpan-takpan na lang niya, oh. Ayan, oh. Buti na lang may maayos pa na yero. Siguro binigay lang sa kanya yan. Ayan, kaya salamat po Team Zemis, lalo na kay Ate Brenda, kay Ate Rizel at syempre kay Ate Zimira.
Salamat.
Kaya po, pagpasensya na na po ang kunting tulong. Galing po yan sa Team Zemis.
Ay, lubog po.
Isa kayo dito ate, oh. God bless po. Bye-bye.
Mukha ko, nandami pa ako bigas doon.
Oo. Sige na, mga ngalay.
Na nga ako, oo. Halika na, uy, nangangalay na ako. Nabibitawan ko na, oh.
Ay, ibigay ko to doon kay Jamaica.
Hindi, ibigay mo sa'yo yan.
Hala, marami pa kami doong ano ah.
Oh, sa'yo yan, oh. Huwag mo ibibigay sa iba yan, ha. Sa'yo yan, oh. Ito, galing sa Team Semis yan.
Kanino?
Magbasa, mag-thank you ka kay Ma'am Brenda, kay Ate Rizel, tsaka kay Ate Simira.
Marami ko pang bigas doon. Hindi ko kayang uubusin.
Ay, wala kang bigas. Oh, ibigay mo ito kay Melchor.
Yung anak ko ay mahinang kumain si Melchior.
Ay, papalakasin natin.
Iskandalo itong...
<laughs> Oh, ito na.
Sige, thank you. Tatanggapin ko ito ha.
Si Ate Michelle, nalay na ako.
Hindi ko ito kasalanan ha. Dami pa kaming bigas.
Oo, oh, peace bomb na tayo.
Baka pina, pinapadali niyo akong pakain ay.
Peace bomb na tayo. Mauna na kami. Oh guys, uunahan ko na kayo guys ha. Baka i-bash nyo si Ate Michelle. Para po sa kaalaman nyo, si Ate Michelle po ay depressed po yan kasi single mom po yan. So, sobrang hirap ng buhay. Minsan hindi po sila kumakain. Ayan, kaya de- depressed po yan, kaya ganyan po siya. So sobrang nahihiya, marunong pa naman siya mahihiya kasi ayan nga, nahihiya siya, ayaw niyang tanggapin. Pero para po sa kaalaman nyo po, si Ate Michelle po ay depressed. Ano po, at uh, sobra pong hirap ng buhay nila. Ayan, isa po yan sa napagawa natin ng bahay si Ate Michelle sa tulong po ng ating sponsor. Kaya po, baka po sakali na i-bash nyo dahil ayun, ayaw tanggapin, nahihiya. Sasabihin, ang daming bigas. Wala po yun, wala po yung bigas. Nahihiya lang po yan, kaya ganyan.
Oh, para madami, makakapit ko, babawiin mo.
<laughs>
Iba naman. Isa lang.
Oh. Ang bigas.
Salamat, Kuya John.
Ganda ng anak ni Ate Jenny Lynn, oh. Oh, shout out. Yan sa Team Semis. Ayan guys, ito po yung pabahay ni Kuya Bal, oh. Sa kanila. Pabahay po ng Kalingap. Pakibigay na lang din Ate Jenny Lynn ha pagdating.
Opo.
Magkasundo naman siguro kayo. Okay naman.
Salamat po.
Sige.
Salamat, Kuya John.
Sige, ingat kayo. Ay, Ate Jenny Lynn pala, oh. Pambiling ulam.
Salamat.
Sige. Galing yan kay Ma'am Brenda, kay Ate Rizel at kay Ate Zimira. Kaya guys, please papalo po si Ma'am Brenda Maigi tsaka si Ate Rizel M.
Salamat po.
Cabrelos tsaka syempre si Ate Zimira guys. Bibigyan po natin dito yung nanay ni Impot, yung pong binablog natin batang may sakit noon na sobrang payat na. Yan. Ay, Ate Lydia. Ito, galing sa Team Semis po.
Thank you.
Nasaan si Ate ano? Nelly? Mm. Mm. Si Ate Nelly?
Sasakan to.
Nasa kanto. Sige.
Ayun.
O, dyan na, kay Nini. Mm. Sige lang, galing sa Team Semis. Thank you. Ate Lydia, bye-bye. Salamat.
Thank you.
Mm. So, ayun guys, ang mga nangungupahan lang po yan dyan sila. Ibinili na po yan sa atin ng barangay na sana mabigyan natin ng tulong kasi ayan, sobrang hirap po ng sitwasyon ng mga walang pambili ng pagkain. Meron man, kaso kapos, pero sa ngayon, parang may nakita akong bayabas dahil gutom na ako, pwede na ito.
Ilaw pa. Hindi na pa.
<laughs> Ito si Kuya, ano ko lang si Kuya Ron. Galing po sa Team Semis.
Salamat ah.
Di po yan sa akin galing. Ako lang namimigay. <laughs> Okay na. Okay na po yan.
Salamat.
Galing po sa Team Semis. Sige po. Ay nanay, saan po kayo pupunta?
Saan po kayo paroon? May bibigay po ako sa inyo ay. Ah, ito po. Mm. Kaya mo pa po? Kaya pa, mabigat. Mm. Sige, Nay. Salamat po, ingat po kayo. Sige po. Relief, galing po sa Team Semis.
Ay, salamat.
<laughs> Sige po.
Sige.
Uh, galing po sa Team Semis.
Konting
Pasensya na po at kaunti lang. Sige po. Oo, at oh, katulong natin guys pag-repa kagabi. At kawawa din naman yung bahay mo baga.
Thank you.
Huwag natin.
May trabaho.
Tigisa kayo ni James. Mm. Oh, yun yung kasama natin pag-repa kagabi guys.
Salamat. Ah, salamat Ma'am Semera sa blessing.
Oh, tsaka kay Ma'am Brenda, tsaka kay tsaka kay Ate Rizel.
Tsaka Ma'am Brenda at Ate Rosel.
Mm.
Salamat po, thank you.
Mm, tig-isa kayo dyan ni Trevor. <laughs> Guys, oh, ang problema namin guys, ubos na yung gasolina <laughs> namin.
Pipitik-pitik na.
Tapos medyo madami pa po. Eh, medyo malayo-layo na po kasi yung naiikot namin ay. So ayun, ah, ihahanap pa natin to guys. Patingin daw po. Mm. Ah, lumpia si nanay oh.
Ali mo lang ito.
Mm. Di po ako nanay mabili. Di po ako mabili. Tinalang lang po ako. Ibibigay na lang po ako sa iyo, nay.
Ay, salamat.
<laughs> Sige po. <laughs> Oh, sige po.
Sige, salamat ha.
Ako'y nasa gubatan.
Mm, dalawa na po itong ibibigay ko sa kanya mga ano.
Ay, diyan mo na muna at ako'y mapuntang kur.
Masa, maano ka po sa kur?
Ay, dadalhin ko itong dahon.
Ano po yan?
Dahon ng pinagkakakanina ni Bilin.
Ah, dahon po ng saging.
Oo, diyan mo na muna at dadaanin ko lang mamaya.
Mm. O sige na po at mabigat ito oh. Mm.
Ay, ilagay mo sa sako, isang sakuhin mo na pati.
Oh guys, naubusan kami ng gas. Motor na lang kami. Meron ba natin tira oh. Okay po ito sa Team Semis po.
Apo, salamat.
Mm, stroke na yung isang ano nyo tay? Hindi nyo na po naigalaw, paralyzed na yung kabilang ano. Ay, wala na.
Mm, ito.
Mm. Mm. Ay, may ano, may stainless.
Mm. Stainless.
Mm. Sa mm.
Oh, Jessa.
<laughs>
Ay, labas kayo! Nandito si Jessa!
Ay, <laughs> galing ito ate sa Team Semis, napapanood mo naman siguro.
Ay, dinala. Ate, Mister Ah, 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 ah. Salamat po.
Oo. Oh, sige, doon lang sa kay ate.
Sa Salamat.
Oh, sige ate, last ball na yan ate ha.
Ay, thank you.
Pakibigay na lang ho.
Ah, ah.
Oh, sige ate.
Thank you, Brendan.
Oh, kay ano po yan galing?
<laughs>
Kay Ma'am Brenda, kay Ma'am Rizel, tsaka kay Ate Simira.
Salamat po, Ma'am Brenda.